Hello po, good afternoon po sa inyo lahat. Andito na naman po tayo, si Katropang Engineer Jipan. Dito sa ating tatalakayin po natin ngayon yung tungkol sa building permit sa mga gustong magpagawa ng bahay. May mga sagot na po tayo, may mga sagot po tayo sa dalawang nagtanong sa atin. Paano po yung sa atin, paano po yung walang building permit na ito po. So, ano natin, paano po yung walang building permit? Wala naman pong problema sa mga walang building permit. Ngunit, ito lang po ang ano natin dyan. Maaaring magkaroon kayo ng violation sa National Building Code of the Philippines. O ano sa depende sa munisipyo kung kayo ay bibigyan ng anong tawag dito, yung mabibigyan kayo ng Office of the Building Official ng tinatawag na papadalan kayo ng notice for ano, depende po yan sa isang munisipyo kung sila ay stricto sa pagpapatupad ng building permit sa kanilang bayan. At ang ikalawang tanong po dito, paano po yung bahay namin na may building permit ngunit hindi po nasunod yung design niya? Tungkol po dito, nasa sa inyo na po yon yung contractor kung bakit hindi sinunod yung nasa plano. Baka may mga instance din na mga nire-request po ninyo na ito gawin, ito gawin. So hindi na po nasusunod minsan yung kung ano yung naka detalye sa plano. Kumbaga sa ano. Itong dalawang tanong po ay isang mahalagang bagay para sa kasagutan. Ngunit ayon sa PD o Presidential Decree 1096 ng ating National Building Code, ang hindi pagpo-provide ng building permit kapag ikaw ay nagpapagawa ng bahay o nagpaparenovate ng bahay, ay maaari ka pong makasuhan ng tinatawag na administrative sanction. Administrative sanction ay mayroon po yang sinasabing criminal liabilities. Ang administrative sanction ay ayon po sa Philippine Section 301 of PD 1096 stipulate that no building shall be constructed without a building permit. LGUs have the administrative authority to issue a notice of violation. O, so ang LGU po natin ang may karapatan o karapatan na magbigay ng violation para mabigyan kayo ng notice na mali po yung ginagawa natin. Marahil po, tulad po ng sinasabi ko, depende po yan sa munisipyo kung sila po ay pinapahalagahan nila ang mga batas na ito sa ating bansa, ang magpo-provide ng building permit. So, ang maaaring ikaso sa iyo ay criminal liabilities na nakasaad sa ating saligang batas, Section 213 of the National Building Code of the Philippines. So, di tayo nagmamarunong, ito ay nasa sa ating batas talaga. So, pagdating naman po sa administrative sanction, meron po tayong sinasabi na order the cessation of construction activities. So, yun ang mga kailangan isubmit. Impose penalties or fines. Yun po ang mga penalidad sa mga hindi nagpo-provide ng mga building permit. Require the owner to secure a building permit retroactively. So, ibig sabihin, yung mag-provide ka ng ano, kailangan mong i-provide ng panibago yung building permit. So, demolish unauthorized structure of compliance is not subsequently met. Ibig sabihin, hindi na-meet yung pag-demolish sa isang nakatayo ng building. So, dahil dito, may mga instance po tayo na kailangan na napakahalaga po na magkaroon ng building permit sa ating bayan o sa pagpapatupad nito. Nasa depende po sa mayors, sa engineering. So, nasa kanila na po yon kung gusto nilang kumita doon sa tax, kasi ang Isang halimbawa natin, ipaghalimbawa po natin 120 square meter yung bahay mo, tapos yung nagastos mo dyan sa bahay mo ay umaabot ng, sabihin na lang natin na 3 milyon. So magkano po ang tax na ina-apply ng ating munisipyo is 0.06% po doon sa tax. So ita-times lang po natin yon doon sa 3 milyon ninyo, yun po ang lalabas na tax ano nyo doon sa per year sa bahay ninyo. So kailangan po, mahalaga po na magkaroon po tayo ng tinatawag na pagsunod sa batas at alituntunin ng ating bayan. Kung ito ba ay kinakailangan sundin at kailangan maipatupad din ng ating engineering office. Huwag po nating hayaan hindi yung sa pagiging maluwag ng ating munisipyo ay hindi po natin yon i-required. No, naman po sa mga nagpapagawa ay alalahanin po ninyo ang ating responsibilidad bawat isa po sa atin na may mga obligasyon po tayong dapat nating bigyan pansin. Hindi porket kayo ay may pera ay magpapagawa na agad kayo na hindi kayo nagko-comply ng mga dokumento na kailangan sa building permit. Pwede pong mahinto o depende po sa ipapababa ng munisipyo na pwedeng ipatigil yung pagpapatrabaho ng inyong bahay hanggat wala kayong building permit. Depende po yan sa munisipyo. Iyan naman po ay pwede naman yan tuloy-tuloy, ngunit kailangan i-process nyo pa rin dahan-dahan dahil kung hindi, kayo rin po ang mamomroblema niyan sa bandang huli. Sayang, masasayang lang lahat ng ginastos nyo sa bahay nyo kung hindi kayo magko-comply sa mga kailangan ng ating munisipyo. Maraming salamat po. Until next time.